One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. At kung ako naman, syempre, ito happy-happy dahil nasa successful ng operasyon sa mata ko. Pero syempre, kailangan pa rin natin mag-ingat para sa recovery, di ba? Kasi syempre, diyan papasok yung infection at kung ano-ano pang mga pwedeng mangyari sa mata natin. So, I need to wait 1 month. 1 month ako hindi maliligo. <laughs> Charot! So, yun. So, syempre, shout out tayo sa walang sawang tumututok dito sa ating vlog. Every day na talaga naman, oh my God, nakikita ko yung suporta ninyo at pagmamahal. Maraming maraming salamat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, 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 hello. At syempre kay Christine Ann Perez na lagi nagmamaganda ng bonggang-bongga. At ito nga, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato ng Mexico dito sa Mr. International 2024 na nagaganap nga dito sa Thailand. Mama Sam, tingin mo siya kaya ang kukuha ng titulo ng Mr. International ngayong taon na to? Well, ang masasabi ko, depende yan sa eksenang gagawin niya. So, kung ako ang tatanungin ninyo, gwapo siya, para siyang si Superman, <laughs> di ba? Parang, alam mo yon na parang real Superman in person. Tapos, yung kagwapuhan niya talaga naman masasabi ko pang Mr. International. Kaya lang, syempre, kailangan niya umeksena ng bonggang-bongga at magpaandar sa pageant na to. Kasi, syempre, hindi naman natin alam kung ano ang baon ng ibang kandidata. Tingnan niyo si Mr. Spain, di ba? Umarangkada ng bonggang-bongga sa unang araw pa lang, ay may ganap na, <laughs> di ba? Nagulat ang lahat at oh my God, pero kung titignan mo naman si Mr. Spain, gwapo din at ang ganda ng katawan, ang tangkad pa. So, kailangan may mga paandar ang mga kandidato para, alam mo yon na Mapansin ka ng bonggang-bongga. Pero for sure, ang pambato ng Mexico, mapapansin siya ng bonggang-bongga dahil sa kagwapuhan na meron siya. So yon, abangan natin. Tignan natin kung siya nga ang kukuha. Syempre, wish all the best para sa kanya ng bonggang-bongga. So yon. At syempre, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Nicole Borromeo, dapat pa bang sumali sa ibang pageant after na mag-third runner-up dito sa Miss International? Ay nako, ayaw ni Christine Ann Perez niya. <laughs> Charot. Ako para sa akin, depende. Depende yan kay Nicole Borromeo kung gusto niya at type niyang sumali dito sa iba pang pageant. Kung ako tatanungin mo, pwede naman siya sumali sa Miss Universe Philippines kasi matalino, maganda, at talagang iba din yung dating. Pero syempre, kailangan ng transformation kasi nga hindi naman porket na nag-third runner-up ka sa Miss International ay pwede ka nang manalo dito sa Miss Universe Philippines. So depende yan. Kung si Annabelle McDonald's nga, di ba, nag-try pang sumali uli sa provisional para lang maka-enter dito sa tawag dito, sa Miss Universe Philippines. First runner-up na yan doon sa Miss Charm, ha. So, ganun din ang pagdadaanan ni Nicole Borromeo kung gusto niya sumali sa Miss Universe Philippines. So, kailangan niya mag-step down, sumali sa probinsya, sa local pageant, and then saka siya pupunta sa national pageant ng Miss Universe. Ang tanong, willing ba siyang gawin yon? At saka kung sasali siya, I think kailangan ng matinding transformation. So, abangan na lang natin. Malay mo naman in the future, gusto niya. Di ba? So for now, I think tama na muna na third runner-up siya sa Miss International at para tumatak yun sa lahat ng tao. Kumbaga parang hindi mabura. Mas maganda na rin na ako lang nga, na parang siguro okay na yung third runner-up forever. Di ba? So yun, kasi ganun din naman, para din naman siyang nanalo sa Miss International. At least, di ba? Pride natin yan. Ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo ngayon kay Ivan na si Mr. Nawat ay talaga naman puring-puri ang Pilipinas? To be honest, yes. Natutuwa ako sa issue na yan kasi syempre alam naman natin ang Indonesia at ang Pilipinas ay talaga naman nag-aagawan ng spot yan eh. Pero syempre malayo yung spot ng Pilipinas, napakataas na. Tapos naagaw yan ng Indonesia dito sa Miss Grand. At alam mo yon, sobrang dikit na dikit sila ni Mr. Nawat. Pero at the end of the story, syempre, nakita naman ni Mr. Nawat siguro kung sino talaga ang loyal friend niya. At kung kanino talaga siya dapat talaga dumikit dahil yung suporta na real support, hindi kolorum, <laughs> charot. So, hindi ano, hindi bayad, hindi ano, kumbaga parang talaga yung suporta. At nakita naman natin, di ba, kung bibigyan ng parade ang ng Indonesia ang Miss Grand ay parang wala lang. Dito sa Philippines, more exciting talaga. Nakikita mo talaga yung love talaga ng mga Pilipino kasi we love beauty pageant talaga. At yung support natin ay very real. Sabi ko nga, sa lahat ng mga pageant ng Miss Grand sa Myanmar, sa Indonesia, Cambodia, na talagang dinikitan din ni Mr. Nawat para sa popularity, Pilipinas talaga ang legit na 100% na may support, di ba? So yun, hindi tayo yung parang ano lang, yung support-support lang dyan sa social media, pero kahit in real talaga, kaya natin na iparamdam, ipakita ang pagmamahal. And then ngayon, syempre, for sure, nagtataas ang kilay na <laughs> ng mga Indonesian dito sa Pilipinas dahil sa pagmamahal. At dito naman, waging-wagi naman si Mr. Nawat, di ba? So yun, so I hope na sana magkaayos sila ni Ivan in the future, pero sana din makita ni Mr. Nawat kung ano ang tunay na pagmamahal na binibigay sa kanya ng bawat country at kung saan nga ba talaga yung legit. Pero si Mr. Nawat kasi looking forward siya sa next magiging queen, di ba, ng Miss Grand Philippines. So, depende na yan kung sino nga ba ang susunod nating reyna. So, ay, abangan natin. And then, kay Ivan naman, good luck and wish all the best. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa paradang ibinigay kay Cj Opiaza yesterday at kung ikukumpara mo to sa parada ng Miss Cosmo? Well, ang masasabi ko, syempre, di ba nagkaroon nga ng homecoming itong Miss Cosmo at nagkaroon ng homecoming si Miss Grand First Runner-Up. Ang masasabi ko, syempre, kita naman natin ng bongga ang kay Miss Grand. O, di ba? Kay Miss Grand First Runner-Up Cj Opiaza. Ang masasabi ko sa kanyang homecoming ay panalo, bongga, and then I for sure satisfied dyan si Mr. Nawat sa ipinakitang suporta ng mga Pilipino. And then dito naman kay Miss Cosmo, eh kung si Ahtisa Manalo ba ang pinanalo nila, <laughs> Diyos ko, hindi lang ganyan kaingay ang makukuha nila. Mas bongga pa. Charot. So, yun, di ba? Kasi alam naman natin na iba pa rin talaga magbigay ng homecoming ang Pilipinas, lalo na sa mga nagiging title holder, nagiging reyna. Oh my gosh, maloloka ka. Pinatunayan na natin yan sa homecoming ni Pia Wurtzbach, ni Catriona Gray, Michelle Dee, at ngayon naman kay Cj Opiaza. So, I hope na sana madagdagan pa ang mga reyna natin na mabibigyan ng homecoming. So, special, speaking of homecoming, so eto nga, sabing ganun, dapat bang bigyan ng homecoming si Chelsea Manalo dahil sa kanyang mga nakuhang mga awards at saka ingay dito sa Miss Universe?
Alam niyo, sa totoo lang kasi guys, di ba top 30 siya? Pero kasi Miss Universe Asia siya eh. So, kung ang kanyang organization or national director ay magpo-provide ng homecoming para kay Chelsea Manalo, why not? Nung nakaraang taon nga, top 10 lang si Michelle Dee pero nabigyan ng homecoming. Dahil sa naniniwala tayo na dapat naman talaga si Michelle Dee ay maging isang reyna dito sa Miss Universe. Kumbaga para sa puso ng mga Pinoy, panalo siya. And kung ganyan din yung nararamdaman ng mga Pilipino, eh why not, di ba? For sure, susuportahan naman yun ng mga Pinoy. Dahil she is a Miss Universe Asia. So ipakita natin sa organization ng Miss Universe na kahit hindi tayo nanalo Miss Universe, kaya natin bigyan ng welcome or homecoming parade ang ating mga pambato na ipinapadala sa kanila, di ba? So yun, why not? Kung ang organization ng Miss Universe Philippines ay gagawa ng paraan para ang mga eksenang ganito, bakit naman hindi? For sure, ang mga Pilipino naman ay mahal na mahal si Chelsea Manalo at tingnan natin kung ano ang plano nila, di ba? So yon, ganun lang yon. And then of course, para naman sa sumunod natin chika, Mama Sam, tingin mo, si Eliza Redondo ay dapat nanalo sa Miss Intercontinental notong mga nakaraang araw? To be honest, happy ako sa posisyon na nakuha ni Eliza Redondo dahil nakita naman natin na talagang umariba. Pero kasi aminin din natin na nanghihinayang ako kasi she's almost win talaga. Yung kumbaga parang kung ginalingan niya lalo yung Q&A niya, I think panalo siya. Ito yung masasabi ko, corona na nawala pa. <laughs> Di ba? So, yon. So, sayang. Nakakapanghinayang kasi alam mo yung organization na bet siyang manalo. Tapos naghihintay lang talaga sa mga eksenang gagawin niya. Naging power of beauty, tapos talagang best in swimsuit pa. Kumbaga parang abot kamay niya na yung pangarap eh. Abot kamay niya na yung corona eh. Nawala pa. So aminin din natin na nagkulang din siya sa Q&A. Dahil hindi naman sa hindi siya magaling sumagot. Nagkulang siya sa impactful doon sa sagot niya. Pero sabi ko nga, kung ito ay talagang bongga at tumbok yung sagot niya, winner to. So, yon. So, yun lang. Pero happy ako dahil naka-second runner-up siya. Iba ding achievement yon. At achievement niya yon na talagang hindi mo rin matatawaran dahil sa sobrang hirap na makatungtong ng top 7 dito sa Miss Intercontinental. Di ba? So, yun. So, be happy na lang at enjoy the moment. Ganon. At least, di ba, naka-second runner-up tayo. So, ito yung tinatawag na hindi natin time. Kasi kung kahit pa sabihin natin na bet siya na organization, kung hindi para sa kanya to, hindi para sa kanya to. Nalusutan siya dito ni Miss Puerto Rico. So, yun. So, ibig sabihin, para kay Miss Puerto Rico to. So, ganun lang yung kasimple. Di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod na chika, Cj Opiaza ayaw pakawalan ni Mr. Nawat. So, anong chika ko dito? Yes, ramdam naman natin na ayaw niyang pakawalan si Cj Opiaza. Parang feeling ko may panghihinayang talaga siya na hindi niya ginawang reyna itong si Cj Opiaza as a title holder ng Miss Grand. Kaya, nandoon siya na ang announcement niya, looking forward siya na sana magkaroon ng pambato ang Pilipinas na alam mo yon pwede nang manalo ng Miss Grand. So, nagkamali dito si Mr. Nawat. Actually, di ba? Parang kung iisipin mo, nahirapan kasi daw siya sa pagpili between India and Philippines. Pero pinili niya si India as a kanyang title holder. Ngayon, nakikita mo na parang binabawi niya na parang may ganap pa rin naman ang ating first runner-up kasi importante siya sa akin, ganon-ganon. So kasi dito nakita niya kung ano ang lakas na meron ang suporta ng Pilipinas dito sa Miss Grand International. And for sure, nandoon siya na nanghihinayang talaga siya. At hindi man niya masabi ng direkta yon, pero ramdam mo sa mga sinasabi niya. Kaya meron siyang mga plano na dapat gawin para kay Miss Cj Opiaza. And then sinasabi niya na equal, equal is almost equal na sila. Konting-konti na lang. But at the end of the story, pinili niya pa rin dito si Miss India. So, looking forward siya for the new crown ng Miss Grand Philippines. So, yes. So, medyo mahirap to kasi pwedeng, yes, makakuha tayo ng kandidata ng mas higit pa kay CJ. Pwedeng hindi din na pwede niya din na ikaligwak, di ba? Dito sa Miss Grand. Kumbaga parang depende pa sa magiging sitwasyon at depende sa magiging kandidata na sasali dito sa Miss Grand Philippines. So, itong ano na to, para ma-maintain lang na kay Mr. Arnold na to, depende yan sa searching nila. Sabi nga nung iba, sana mas maaga magpa-pageant ang Miss Grand Philippines para makakuha sila ng mga kandidata na quality na pwede talaga ilaban sa Miss Grand International. So, isa sa mga nakikita ko, syempre Michelle Dee. Isa din sa mga nakikita ko si Michelle, Yllana Aduana. Pwede nga din si Krishnah Gravidez kung tutuusin, Tarah Valencia. Ayan, yung mga kandidatang ganyan. Ayan kasi yung mga caliber candidates na pwede mo talagang makoronahan ng Miss Grand Philippines. And then, siguro Gabby Basiano. So, yon kasi si Gabby mabait din to at talagang willing to work din. Kaya lang si Gabby siguro dapat din maghanda para sa kanyang calibers pagdating sa pageant. So, let's see. Malalaman natin yan sa mga susunod na panahon kung sino nga ba ang magiging officially candidates ng Miss Grand Philippines for 2024.
So, yon. I excited guys kasi ako, yes, sobrang excited na ako. But tignan natin. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!